So guys, nandito na ako ngayon and this time, tama na po ito mga kaibigan dahil nandito na tayo sa MacPherson Stadium at dito na talaga yung venue ng S B nineteen, day one, at tayo ay mawi-witness natin yan later on. And F Y I guys, ang dami nang nakapila dito. As you can see. Ah, hindi ko alam kung meron silang ano eh, ang tawag dito yung sound check, pero hindi ko alam. But ayun na nga guys, tumulusob na sila. <laughs> Ayan. So, for sure na po ito mga kaibigan. So, abangan na lang natin kung ano mga kaganapan dito. Ayan.
Saan tayo maghahanap ng anong may ano
Ayan.
Doon, maganda doon. Kaya lang malayo.
Ayan guys. Yung mga yan, eighteen, uh, S B nineteen fan yung mga yan, at kumakain na kumakain na doon. At kung mapapansin nyo doon, zoom mo, ayun yung mga pipila, at sila ay attend for day one. Ayan. Diba? Ang aga-aga nila. Kaya di, tara, mag-interview tayo. Tara.